Alright, mga kapoks. <laughs> Good evening po sa inyo lahat. And shout out po sa inyo lahat. Bali, nagpalamig lang ako dyan sa loob ng mall. <laughs> Kuha lang ako ng konting clip, mga kapoks. And ay, panibagong gabi at panibagong vlog na naman tayo, mga kapoks natin dyan. Hindi na panibagong araw, panibagong vlog. <laughs> Di ba? Alright, shout out po sa inyo lahat at magandang magandang gabi po sa inyo lahat. At ang oras natin ngayon ay, alright. So yan, 7:36 or 38 ng gabi, mga folks. Ansa? Alright. And dito na naman tayo sa tabing dagat, mga folks. Napapahangin na naman tayo dito. Kung saan tayo laging tumatambay tuwing tayo is tinatamaan ng boring o kaya homesick. <laughs> <laughs> Okay. Alright, good evening po sa inyo lahat. Ito lang ang ating ambience ngayong gabi mga folks. At pumasok lang ako saglit dyan sa mall para magpalamig. Kasi sobrang init ngayon mga folks. Akyat sana ako dun sa taas kanina. Akyat sana ako doon sa taas. Kaso wala namang kwan doon. Diyan. Kaso wala namang daanan. Alright. Okay. So ito ang ambience natin ngayon mga folks. Dito sa likuran ng mall kung saan tayo nanggaling kanina. At tayo sa maglalakad-lakad na naman ngayong gabi. As usual, sa gabi tayo magbablog kasi sobrang init sa araw. Alright, so subukan nga natin puntahan yung building na yan mga kapoks. Ayan. Malapit lang naman yan eh. Pag isinom natin eh, malapit lang eh. Oh. <laughs> Ayan, di ba? Malapit lang yan na pag isinom natin. So let's go mga kapoks. Samahan ninyo akong maglakad ngayong gabi. At namnamin ang init ng panahon, di ba? <laughs> Namnamin natin ang init ng panahon. Alright, so dito pala eh, mayroon din mga banana boat dito. Ay kayak-kayak nila. Pwede naman mga magkayak-kayak dito mga box pag kuan, kaso may renta ito. May pinaparentahan. <clears throat> Diba? Ganda naman dito pag gabi eh, oh. Maaliwalas siya. Aliwalas. So puntahan natin yung building na yung mga folks. Kasi malapit lang naman, no. Pag isinom ko yung aking camera is malapit lang. So malapit lang yan. Pupuntahan natin. <laughs> Yeah. Alright. So dyan muna kayo mga folks. Dito muna ako. Ayun. So alright. Muli tayo nagbabalik mga folks. Nandyan. <laughs> Alright. So muli na naman tayo nagbabalik na. So malapit na tayo dito sa building kung saan tayo pupunta. Ayan. Punta tayo dun sa rooftop. <laughs> Subukan natin pumunta dun sa rooftop mga folks natin dyan. Ayan. Tuloy na rin tayong bumili ng kwan dyan. Bumili tayo ng frozen na karne ng oink oink. <laughs> Ayun.
Bili tayo ng frozen na karne ng oink oink. <laughs> Ganda oh. Ano yung building na yan, no? Ayan ang pailaw sa gilid niya. At kanina is doon tayo nang galing sa kuan, yun. At sa mall na yan, doon tayo nang galing kanina. Okay. Alright. So shout out ulit sa inyong lahat. Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Alam ko sa oras na ito is humihilik na yung mga kapatid natin dyan sa <laughs> Pilipinas. So sweet dreams sa inyong lahat. <laughs> Huwag nyo lang kalimutang bumangon bukas, ha? <laughs> Lalo na yung mga may trabaho. Huwag ninyong kalimutang bumangon ng maaga. <laughs> Okay. Oh, so pinawisan na tayo. Ganda rin pag maglakad-lakad ng ganito mga folks kasi hindi mainit. Sa araw kasi sobrang init. Alright, so punta tayo dyan sa building na yan kasi dyan na rin tayo bibili ng karne ng baboy, ano. <laughs> Oink oink ano. Bili tayo dyan ng oink oink para mayroon tayong ulamin kasi nakakasawa na yung puro dinosaur na lang. Araw-araw dinosaur. Kung hindi, itlog ng dinosaur. <laughs> Ayan. Alright. Init na. <laughs> Ang dinosaur na sinasabi ko mga folks is manok. <laughs> Kung hindi manok, itlog. Ayan. So, saan ba nanggaling ng itlog? Di ba sa manok? <laughs> Saan ba nanggaling yung manok? Eh di sa itlog. <laughs> Ano ba talaga? <laughs> Ano ba talaga? Saan nanggaling ang manok? Eh, sa itlog. Eh, saan nanggaling ang itlog? Sa manok. <laughs> Anong nauna? Sisiw o yung manok? <laughs> Sisiw yung itlog. Eh, siyempre yung si itlog ang nauna, di ba? <laughs> Alright. Woo! So, mega mega loud shoutout po sa inyo lahat. Ayan, mainit na ang aking cellphone na naman. So, bilis na mag-init ang aking cellphone mga folks. Kanina, nandun tayo. Mall na yun, no?
Doon. Ayun, dito na tayo, di ba? <laughs> Sabi ko sa inyo eh, malapit lang eh, oh. Ito na yung building, oh, sa may tapat ko. Oh. Yeah. <laughs> Alright. So, pansamantala nating puputulin ang vlog na ito mga boss. Kasi sa mainit ang aking cellphone. Diyan muna kayo. At dito muna ako. <laughs> Ayun, so alright. Muli tayo nang babalik mga folks. <laughs> Andito na ako naka-sitting pretty mga folks. Alright. <laughs> Bali nakabili na ako ng kwan, ng oink oink. <laughs> Okay, ito. Oh, di ba? Pabili na ako. Matigas pa. Matigas pa sa aking ulo, ayan. Ayan, tenga mga folks. At gawin nating dinakdakan. Ayan. Shout out po sa inyo lahat, oh, di ba? Andito na ako sa building na sinasabi kong puntahan natin. Ayan. So, alright. So, ang ating likuran. Ayan ang background natin. <laughs> Thumbnail na naman yan. <laughs> Alright. Ang ganda dito. Oh. <clears throat> Ayan. Oh. Kasi siyempre kasama ako, di ba? Kasama ako, yan. Right. Oh, init mga folks. Oh. <clears throat> Kalma lang yung tubig, oh. Walang kaalon-alon, so wala rin kahangin-hangin talaga. <clears throat> Kalma lang ang tubig. Walang alon. Oh, ayun. Right. So shout out po sa inyo lahat. At magandang magandang gabi na. Andito na tayo sa building na sinasabi ko kanina. Ito. Yan. Ang ilalim nito mga folks is meron ding kwan dito, kainan. Diba? So labas na tayo mga folks. No? So dyan muna kayo. At ako is lalabas na. Mahirap naman mag-video dyan sa loob. Baka sitayin tayo. Diba? Oh, ayan. So, pakita ko lang sa inyo yung ambience dito. Kasi ang ganda naman kasi dito. Diba? May share ko naman yung mga kwan dito. Alright. Yan. So, alright. Okay. Alright. So, dyan muna kayo mga boss. Ayun, so alright. Alright, alright, alright. Andito na tayo sa labas mga boss. At dito tayo nanggaling sa building na yan. Ayan. Diyan sa may kwan, sa baba. At bumili rin tayo ng pang-ulam natin. Pinaganda na pala dito mga boss, sa labas niya oh. Dati hindi ganito dito eh. So ginawa na nila ng kwan, garden. Diba? Taas nito oh. Sa taas. Doon tayo bumili sa taas. <laughs> Alright.
Oh. Init na mga boss. Okay. Alright. Yes, baby, alright. So pauwi na tayo mga folks, no? Pauwi na tayo. Ganda pala dito, oh. Siguro sa araw, mas maganda pa dito pa sa araw. So, pasyalan natin minsan dito sa araw, no? Okay. Gabi na naman. Araw na naman ng oras naman para magpahinga mga folks. Bukas, panibagong yugto ng pakikibaka na naman. So, paano yan mga folks? Dito ko na po tatapusin ang aking vlog na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Ingat, ingat po kayo lagi. Saan man po kayo naroon. Bye bye po sa inyo lahat. <laughs>